Ang sciatic nerve po ang pinakamalaki at pinakamataas na nerve sa ating katawan. Nagsisimula ito dito sa ating lower back, papunta sa ating puwet, sa ating binte at sa ating paa. Kaya naman pwede kang makaranas ng mga sintomas sa alinman sa mga pathway na ito. Bakit ka nga ba nakakaranas ng mga sintomas na ito? Ang sciatica po, marami po itong possible na dahilan. At isa na dito ang tinatawag natin na herniated disc, kung saan ang disc po sa iyong spine, it extends beyond its normal borders na pwedeng makaipit sa iyong sciatic nerve. Pwede din itong mangyari dahil sa stenosis, which is makikita natin yan sa x-ray. When we say stenosis po, lumiliit ang spinal canal dahil usually po ito sa long-standing or matagalan ng osteoarthritis sa spine. Pwede ding maipit ang sciatic nerve dahil sa muscle itself na tinatawag natin na piriformis syndrome. Pwede din itong mangyari dahil sa aksidente or injury at trauma. And lastly, pwede ding magkaroon ng simptomas tulad nito if ang dahilan ay bukol or tumor kung saan naiipit ang sciatic nerve.